Ligtas na natagpuan ang apat na mga mangingisda na unang napaulat na nawawala mula sa bayan ng Infanta dito sa lalawigan ng Pangasinan na nawala sa may bahagi ng West Philippine Sea. Kinumpirma ito mismo ng Philippine Coast Guard na natagpuan sa bahagi ng Candelaria, lalawigan ng Zambales naman naiulat na nawawala ang apat na mga mangingisda. Magugunitang lumayag ang nasabing bangka na sakay ng isang FB Pepito noong 9 ng buwan ng Nobyembre upang mangisda at inaasahan sanang makauwi ang mga ito nitong November 12, kaya naman agad naalarma ang pamilya ng mga mangingisda at agad ipinagbigay alam sa may kinaukulan matapos ang mga ito ay bigong makauwi. Sa paunang report, masamang lagay ng panahon noong pang November 12 at kasalukuyang nasa laot ang mga mangingisda at sinabayan pa ng malakas na mahangin mula sa hilagang silangan na naging dahilan ng pagkawala ng mga ito. Ayon sa Coast Guard, ala 1:50 kahapon o mag-aalas 2 ng hapon kahapon nang makatanggap sila ng report mula sa hanay ng MDRRMO sa may Candelaria sa bahagi ng Zambales na natagpuan nila ang nasabing mga mangingisda kung saan sila ay na-rescue ng kanilang mga kapwa mangingisda. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.